I said, I found out about it 3 weeks ago, like this month only. Okay, may nagsumbong sa akin. So, there.
Hi guys! Welcome back to my channel. So pasabog si Ellen Adarna ngayon sa kanyang IG story. Lahat ng screenshot ng communication nila dating Derek Ramsay, yung paano niya natuklasan yung pambabae ni Derek Ramsay ay nandoon na at may pa video pa itong si Ellen Adarna tungkol sa babae ni Derek Ramsay. February pa lang pala ng babae na at tinawag ni Ellen Adarna itong si Derek Ramsay na sad boy. 3 weeks daw niyang nalaman na ito nga ay talagang typical na babaero daw itong si Derek Ramsay. Siyempre palaban naman itong si Ellen Adarna kasi siya nga ang legal wife. So malaki din makukuha dyan ni Ellen Adarna kay Derek Ramsay. Pero daw si Derek Ramsay ay paawa daw, sad boy daw. Yung hanggang ngayon hindi inaamin ni Derek Ramsay na hiwalay na silang dalawa ni Ellen Adarna. So ito nagulat, nagising ang mga followers ni Ellen Adarna sa IG niya. Story 2 hours ago. Alam naman natin na talagang brutal, direkta at walang preno din pag sinagalit itong si Ellen Adarna. Pero parang nasasaktan din si Ellen sa mga ginawa ni Derek Ramsay. Siyempre, hindi natin inakala na mambabae pa itong si Derek Ramsay kasi tahimik, private life na, malayo na sila sa showbiz, di ba? Hindi na nag-movie si Ellen Adarna, ganoon din si Derek Ramsay, private life na sila. Yun pala, bigla na lang balitang naghiwalay na sila. Una, walang inaamin ang dalawa, nahiwalay na sila. Pero ngayon, si Ellen Adarna na isinapubliko na ang paghihiwalay nilang dalawa ni Derek Ramsay. So, kinlaro din ni Ellen Adarna na hindi ex-girlfriend ni Derek Ramsay ang kanyang babae. Long time friend, decade na daw ng kaibigan ni Derek Ramsay ang kanyang bagong babae ngayon. So sabi ni Ellen Adarna, wag nyo nang isip, kawawa naman yung mga ex ni Derek Ramsay na masasabit na naman sa gulo nila ni Derek, kaya kinlaro niya na hindi ex-girlfriend ni Derek Ramsay ang kanyang binalikan, kundi long time friend niya. So ito ba ang tinutukoy ni Ellen Adarna, yung kasama ni Derek Ramsay sa Japan? Ito ba nga talaga ang tinutukoy ni Ellen Adarna na bagong babae ngayon ng kanyang asawa? Sabi ng Ellen, nasa abogado niya na ang mga detalye sa hiwalayan nilang dalawa ni Derek Ramsay. So si Derek Ramsay naman daw, sabi ni Ellen Adarna, paawa effect. So sabi ng mga netizen, hindi talaga nagbabago ang pagiging babaero daw ni Derek Ramsay. So wag muna tayong mag-judge, guys. So yan lang po guys ang ating